Ang sapatos, at ang mga sapatos, at ang napakaraming sapatos, at yung sobra na dami niyan. Ilan lang yan sa mga tinatapon dito sa company namin. Naisip ko kasi baka sawa na kayo sa mga gamit at mga gadgets. Kaya tara, eto naman yung kukwento ko sa inyo. Syempre, hindi lang basta kwento. Nagsishare din kasi tayo ng gantong klaseng biyaya. Kaya like, comment, and share lang. Pwede ka na ring makakuha ng libreng sapatos. At dito nga kasi sa company namin, hindi lang samut-saring mga gamit at mga gadgets ang mga tinatapon dito sa company namin. Meron din kasing mga sapatos na galing din sa mga apartment na kinukuha na ng mga driver namin. Merong nag-iisang truck dito sa company namin na ang tanging assignment lang ay manguha ng mga sapatos at damit. Kaya unlimited din talaga dito sa sapatos. Araw-araw talaga ang dating ng mga sapatos dito sa amin. Sako-sako yan kapag dumarating dito. Kaya nyo lang nakikita na nakalapag na. Meron kasing mga lokal na Korean na customer dito at pinamimilian nila yan. Priority sila kaya sila muna yung magbubukas ng sako. Pero syempre, iba tayong mga Pinoy. Malupit tayo dumiskarte, mga kabasura. Kaya ang ginawa ko, kinausap ko yung mga Korean. Ang sabi ko sa kanila, baka naman po pwede nyo akong pamilian ng mga sapatos. Eh kasi po busy-busy po ako sa trabaho. Wala po akong oras para mamili ng mga sapatos. Pagtapos ng trabaho nga lang kasi yung oras ko po. Kaya ayun, simula nung kinausap ko sila, lagi na nila akong pinamimilian ng sapatos. Kaya yung nakita nyong kulay blue na basket kanina na may naglalaman ng maraming sapatos, sila ang may gawa nun. Tinabi nila para sa akin. Tapos, kada tapos ng trabaho, pupunta yun sa akin. Sasabihin nila, uy, yung sapatos mo nandun na, pamilian mo na lang kung ano yung gusto mo ha. Syempre, lubos tayong nagpapasalamat kasi nakatipid tayo ng oras, mga kabasura. Buti na lang talaga mababait yung mga Korean na yun. Kaya kada tapos ng trabaho ko, pumupunta ako dito para mamili ng mga sapatos. Kada punta ko nga dito eh, lagi ako na-amaze sa nakikita ko. Bukod kasi sa sobrang ganda pa ng mga sapatos na tinatapon, parang mga bago pa at original pa talaga. Yuhu! Ang ganda! Jackpot! Yan oh. Jackpot, mga kabasura. Ang ganda pa. Uy. Walang kasira-sira, mga basura. Pag nilabhan mo to, parang bumili ka ng bagong-bago. O, di ba? Hindi naman sa overreact ako. Talagang ang hirap lang isipin na kung bakit tinatapon na nila yung pagkamahal-mahal na sapatos. Tapos mukhang bago pa talaga. Lagi nga akong tuwang-tuwa sa tuwing namimili ako dyan. At pagtapos ko nga yan pamilian, nilalagay ko ulit sa isang sako. Sa mga panahon nga na yan na hindi pa ganun kalamig. Kaya naka-t-shirt at short pa ako. Ngayon kasi sobrang lamig na. At pagtapos nga niyan ay sinasalansan ko rin na maayos sa box para marami akong mailagay. Baka po magtaka kayo kung saan ko dadalhin yung napakaraming sapatos na yan. Ginagawa ko rin po kasi ang negosyo. Ang totoo, dyan po ako kumukuha ng pangsuportang pinansyal para may pambayad po ko sa mga libreng gamit na pinapadala ko po sa inyo. Kaya sana suportahan nyo po yung paninda ko ha. At dito nga po pala kami nagtitinda. Dito nyo po yan makikita sa page na to. Mura lang po namin tinitinda yung mga yan. Kaya siguradong magugustuhan nyo. Tapos, Sinasabayan namin ng pamimigay. Sa katunayan, namigay tayo nung New Year's celebration.
Oh, pumili ka kung anong gusto niyo dyan!
Kaya ang sunod, mamimigay naman tayo sa mga mahihilig mag-like, comment, at mag-share ng mga videos ko. Nagbabox na po ako. Kaya pagdating nito sa Pinas, mamimigay na po tayo. Kaso may kulang. Ano nga ulit kasi yung size ng paa mo? <laughs> Haha, BasureroTV! Peace!